Day nine na! <laughs> Magwawash na ako ng face gamit ang MAXI-PEEL Facial Wash. So, let's start. Okay. Basahin ko na yung face ko. Wash na ulit natin. So guys, make sure na malinis din yung towel na gagamitin natin sa face natin. And damp lang dapat. Yan, we're done! <laughs> Tapos ako maligo and mag-wash ng face using MAXI-PEEL Facial Wash and nandito na ako sa bed. Share ko lang, natutuwa lang ako sa mga comments and messages nyo sa Facebook fan page natin. And I'm going to answer some questions po, so let's start. Our first question is from Ryan Weir Wiu Cortez. Ask ko lang po, bad or good sign po ba yung pamamalat ng face sa paggamit ng MAXI-PEEL? The most noticeable thing that's happening is yung peeling. So, normal na mag-react yung skin natin ng ganun. And ako kasi hindi na ako natatakot or nag-worry na about sa peeling and redness. After naman nun, ma-achieve mo na yung gusto mong ma-achieve na kutis artista eh. So, wala ka dapat ipag-alala. From Joanna Escobar. Hi MAXI-PEEL and Miss Jeff, ask ko lang po bakit hanggang ngayon hindi pa rin po nagpipeel yung skin ko sa face using MAXI-PEEL number one. Pang eleven days ko na po ito. Mm, good question. Mm, depende kasi yun sa type ng skin na meron tayo eh. Kapag dry, mas bibilis mag-peel. Kapag naman oily, it takes time. And also, age can affect the peeling process. So, the older the skin, the more na mas matagal yung product usage before siya magpipeel actually. Second step natin is MAXI-PEEL Exfoliant Solution number two. So, one to two drops is enough, okay? one, two. So, apply na tayo. Upward motion. Yan. Kailangan careful lang. Dahan-dahan. Simple lang, diba? Super easy. Apply na tayo ng MAXI-PEEL Moisturizing Cream. Alam nyo guys, sobrang importante na ma-moisturize yung skin natin before going to bed kasi mas na-prevent natin yung dryness and mas nagiging healthy yung skin natin, especially yung sa face natin. At maganda lang talaga dito sa MAXI-PEEL Moisturizing Cream, mabilis niyang ma-absorb and super bango na. <laughs> So, we're done! Um, gusto ko lang mag-thank you sa lahat ng patuloy na nanonood ng videos ko since day one up until now na day nine na. And salamat kasi sinasamahan niyo ako sa journey ko to may bagong ganda, bagong pag-asa. And sana po guys, wag po kayong magsawang manood and abangan niyo mga videos ko pa. So, God bless us all and good night. Mwah!